At pagkatapos mai-publish, ano pa ba yung mga dapat gawin, di ba? To put yourself and your work out there.
Oo, hindi nga raw natatapos yan sa pagpa-publish lang ng libro.
Mm-mm. Oo, di
Mayroon pang trabaho, parang fifty percent of the task or the job is after pa ng pag, pagpa-publish kasi marami pang gagawin.
Oo. Truly, oo. Mm-mm. Kaya Lowell, ipakilala mo na to. Sino ba ito?
Narito na, kasama natin live na live, si Brey Antiporda, ang founder ng BookMarked uh, Bookshop and Publishing. Magandang hapon, Brey.
Hi, Brey!
Magandang hapon po.
Oh.
Magandang hapon, Ma'am Bianca and Sir Lowell.
Magandang hapon sa'yo.
Maraming salamat po sa pag-imbita.
Okay, Brey, ano? Nako, thank you for joining us. Ano? So, pwede mo ba i-share sa amin, paano ka ba nagsimula sa self-publishing?
Yes po. Mm. Um, sa self-publishing po kasi, um, actually tuloy-tuloy po yan.
Mm-mm.
Magkakasunod siya, kaya naniniwala talaga ako dun sa corridor principle na kung nasaan ka ngayon, mag-open siya ng an- another opportunity for you.
Mm-mm. Corridor.
So, nag-umpisa po yan dahil sa pagiging <laughs> tamad ko po sa pagbabasa <laughs> dahil ayaw kong magbasa ng libro.
Mm-mm. Mm. Mm.
So, during the pandemic, um, challenge ko yung sarili ko na um, kailangan ko ng umpisa ng pagbabasa. So, ang isang naisip ko na way is to start an online bookshop.
Mm-hmm.
Mm-mm.
So, nung ano, um, sabi ko, kailangan ko magbenta ng libro siguro para pag may nakikita akong libro, um, mas mamomotivate akong magbasa. And yes, naging effective naman po siya.
Mm-mm.
Kaya uh, while selling books on my online bookshop po, is gusto ko rin namang i-share sa ibang tao yung naging kwento ko na kahit pala hindi ka bookworm at birth, kahit
Mm-mm.
Mm-hmm.
hindi ka nagbabasa during your childhood, possible palang makapagbasa pa. Possible pang magustuhan mo ang pagbabasa. So, sinulat ko po siya into a book. And sa
Oh.
Oh.
kagustuhan kong i-share kaagad yung kwento na yon, nagmadali po akong ma-publish yung book.
Mm-mm.
And um, I contracted a publisher online.
Mm-hmm.
And unfortunately, I had a bad <laughs> experience with that publisher, which is partly my fault rin naman po dahil nagmadali ako.
Mm-hmm.
Mm-mm.
So, yun, because of that experience, nag-start na rin po ako ng um, publishing service company.
Okay. Brey, ah, dahil nga kagaya mo karamihan first time authors, ah, jump na tayo agad dun sa pag, ah, sa start mo ng sa iyong sariling self-publishing, ah, company ano.
Mm-mm.
Dahil tinutulungan mo nga itong mga first time, ah, authors, may pamantayan or standards ba na sinusunod kayo?
Yes po.
Like kailangan bang i-assure muna na maganda on your end pa lang, parang isa sa, may screening pa ba, pa, pa ba sa inyo pa lamang kung alin yung mga ipupush ninyo na i-publish?
Oo. Mm-mm.
Yes po, tama po yun. Um, yung mga uh, ina-accommodate po namin ay mga first-time authors po.
Mm-hmm.
So, meron mga nagsasubmit sa amin ng mga manuscript and Kapag nagsasubmit sila manuscript, actually palagi rin po nilang tinatanong sa amin yan, ano ba yung criteria para mapili yung manuscript namin para ma-publish?
Mm.
Ang lagi po namin sinasagot, hindi kami makapagbibigay ng criteria dahil hindi naman po namin gina-judge technically yung mga libro.
Mm.
Kundi binabasa po namin siya, then chin-check namin yung readiness ng libro,
Oh.
Mhm.
kung okay na ba to i-publish or hindi pa.
Mhm.
Mm.
Kung sa tingin po namin may kulang pa, ganyan, binabalik po namin sa author with feedbacks po yun para if ever na maayos nila, pwede po nilang ibalik sa amin ulit.
Mm.
So, maaaring sabihin po ng iba, napaka-subjective naman, ganun. So yes po, subjective po siya in a sense dahil aside from the readiness po, chinecheck rin po namin whether we can um, contribute dun sa success ni author at ng kanyang libro.
Mm. Mm.
So kung hindi po namin kaya makapag-contribute, hindi rin po namin siya tinatanggap.
Mhm.
Oh, okey. So, meron ka bang, ah, mai-she-share sa'min ano? Ano-ano ba yung mga kailangang malaman ng isang aspiring author bago pasukin itong self-publishing?
Hmm. Ah, magandang question po yan. Para sa mga aspiring authors po, ah, hindi kasi basta-basta po ang self-publishing. Dapat alam nila yung pinapasok nila.
Mm.
Because lagi pong nababanggit rin sa TikTok na um, self-publishing is like starting your own business po.
Mhm.
Kasi when you are starting a business, you are investing.
Oh.
And pag sinabing investment, akala natin pera lang, ganyan.
Mm.
Hindi po. When you invest, you invest also your time, your energy, your effort, and dahil books po yung ano natin, yung product natin, your creativity rin po.
Hmm. Mm.
Kaya kailangan be ready. Dahil kahit na sinasabi ng iba na madali lang yan, self-publishing lang
Mm.
Mm, mm.
yan, hindi yan kagaya ng traditional publishing. Pero ang sa katunayan po, um, it's true na self-publishing is a faster way compared to traditional publishing, but not necessarily easier po.
Mm. Hmm.
Dahil madami po
Mhm, gusto ko 'yan.
Mm, oo.
talagang kailangan gawin eh when you self-publish a book.
Brey, ah, ito na yung kaninang kanina ko pa gustong itanong, yung à la carte services na ino-offer ng inyong, ah, publishing company.
Oo.
Ano, kuwento mo sa amin ng tungkol dito.
Ah, yes po. Ah, dahil ako po, um, nabanggit ko kanina na I started publishing my own book with a certain publisher. Then, when I published that book, raw pa po pala yung <laughs> manuscript na pinablish.
Mhm.
So, tinanggap lang siya, print, then may I S B N, yun na daw yung publishing.
Hmm, mm.
So, um, so yung a la carte services po namin, motivated <laughs> ulit siya ng another experience.
Mhm.
So, ayun, um, instead of offering packages lang na magpa-publish kayo sa amin, ganyan, if you want to publish your own, if you want to become an independent author, tapos you need help in specific services lang po, parang o-order ka lang sa fast food restaurant, meron po kaming ino-offer na a la carte services.
Mhm.
Mhm.
So for example, ready na po yung manuscript mo, meron ka na ring I S B N, pero kailangan mo ng um, help sa pag-improve ng manuscript mo, meron po kami mai-offer na um, editing service, ganun po. Um, bali, hiwa-hiwalay na lang po siya kung depende kung ano yung pangangailangan po ni author.
Oh.
Kung ano yung kung ano yung kailangan mo, ah, kung ano yung sa tingin mo parang, ah, gusto mo pang i-improve, tama ba? Or hindi mo kayang gawin on your own, pwedeng,
Yes po.
Mm.
ah, i-avail sa inyong, ah, publishing company, tama?
If they need uh, more professional help, ganyan,
Mhm.
Mhm.
pwedeng-pwede po kahit na hindi sila magpa-publish sa amin.
So for example sorry.
Kahit na they will venture into self-publishing.
So for example, Brey, a- ako ang gusto ko lang ipa-print lang sa inyo, okey lang ba yun?
Oo.
Pwede po, sir. Meron din po kaming print-on-demand service, which is um, maganda rin for self-publishing dahil usually po kasi pag mass production,
Okey, wow.
Mm.
five hundred, one thousand, ganyan. Pero yung sa print-on-demand, pwede po as low as five pieces. Tapos pag naubos, magpapaprint lang po ulit, ganun po.
Oh. However, kailangan pa ring dumaan dun sa kanilang, ah, standards siyempre na tinatawag
Mm. Yes, oo.
Yes po.
natin, 'no?
Yes po. Dapat um, bago i-print, napagdaanan na po yung mga proseso na kailangan gaya ng I S B N, copyright, editing, formatting.
At saka yung sa N B D B, wag mo wag natin kalimutan.
Ganyan po. Yes po.
<chuckles>
Ayan.
Opo.
Pag-usapan po natin yan. Dapat uh, registered rin po sila with the National Book Development Board, which extended naman, free pa rin siya until now.
Mhm.
Kaya dapat
Wow.
Yes, tama po 'yan. Okey ano.
meron na po.
So, after naman mai-publish yung, ah, iyong libro ano, ah, paano mo ito mae-effectively market and distribute? Like how do you put yourself and your work ika nga out there?
Yes po. Um, tama po yan. Maganda pag-usapan yung marketing and distribution.
Mm.
Mhm.
Gaya po ng nasabi ni Sir kanina na yung publishing, hindi po siya nagtatapos sa pagkaroon ng I S B N, pag-preprint ng libro, hindi po doon nag-, nagtatapos yung publishing natin.
Mm.
Ang tanong na, once na-print na siya, ang tanong, ano nang <laughs> gagawin? What's next? So dapat meron po tayong marketing and distribution. And we firmly believe that um, this is one of the key factors in determining yung success po ng isang libro. So maaaring tanungin, so ibig sabihin ba nito yung success ng libro nakadepende kung gaano karami yung nabenta? Hindi naman po sa ganun.
Mm.
Dahil yung marketing and distribution po, hindi lamang po siya about sa pagbebenta ng libro eh. About rin po siya on how you will reach your target audience. Kasi that's the very goal of publishing. You want to publicize your book. You want to reach the public.
Mhm.
So, kailangan mong i-market para malaman nila that this specific book exists. So, yun po yung importance ng marketing and distribution.
Hmm, gano'n pala yun ano. Alam mo Brey, curious lang ako 'no, sa, ah, publishing ba or pagdating sa mga publishers, meron din ba tayong mai mai-a-identify na red flags dun?
Ah, marami po tayo marami po yan, ma'am.
Or mga dapat, ah, things to watch out for?
So, ah
Ayan, sige ikuwento mo.
lalo po ngayon dahil, um, talamak na po dun sa online.
Mhm.
So, karamihan po online talaga yung, um, communication lang.
Mm.
So, mahirap rin i-identify. Kaya importante rin na pag-usapan natin kung ano yung mga dapat tignan ng mga, lalo na yung mga nag-uumpisang author bago sila mag-contract with a certain publisher.
Mm.
So, kauna-unahan po dyan is yung contract po. Red flag kapag magulo or mahirap intindihin yung kontrata. Kasi po, ang usapan natin when it comes to publishing, intellectual property po kasi yan eh, di ba?
Right.
Hindi siya basta-bastang usapin. Kaya dapat naiintindihan mo at nagkakaintindihan <laughs> kayong dalawa dahil the contract is magsisilbing binding agreement between the
Mm.
Mhm.
parties. So, red flag po yun kapag magulo yung contract.
Mm.
Next po, kapag yung publisher nagmamadali. So, hindi po dapat minamadali ang pagpapublish ng libro.
Hmm.
Sa
Dapat sinusunod natin yung proseso, dapat pinagdadaanan talaga natin yung mga dapat na pagdaanan.
Oo.
And another thing na hindi masyado pong napag-uusapan na gusto kong i-point out, kapag yung publisher gusto puro tawag lang.
Mm.
So baka hindi masyado napapansin ng iba.
Ah.
Ah, I see, okey.
Ayan. Pag puro tawag lang kasi, possible na ayaw nila mag-iwan ng trace.
Mhm.
Dahil mas importante ngayon dahil ang screenshot ng messages are admissible evidence na sa court.
Mm.
Kaya siguro gusto nila <laughs> puro tawag na lang.
Mm, mm.
So kung puro tawag, red flag. And maganda ring tip yun sa mga nag-uumpisang author na kung wala mang kontrata, dapat meron man lang at least messages na magiging, um, evidence nyo na may napag-usapan kayong mga ganito.
Mm.
Ganito po.
Brey, singit lang ako, sorry.
Tapos next.
Singit lang ako dun sa time frame na
Yes po.
Hmm.
sinasabi mo na posibleng isa sa mga signs na red flag ang isang publisher 'pag nagmamadaling mag-print.
Mhm.
Ah, sa sa experience mo, usually gaano ba kahaba dapat yung, ah, o kaiksi ang period dapat na bago mai oo, bago mai-publish ang isang libro?
Oo, like ano ba yung Oo, ano ba yung recommended time frame?
Mm, maganda rin pong tanong yon kasi usually yun po yung problem ng ibang authors kung ga-, kailan ba mapapublish, ganyan.
Lalo na 'pag excited 'no, nagmamadali.
So, yes po.
Oo.
<laughs> Yes po, kasi gusto na talaga nila makita yung physical copy ng book nila.
Oo.
So, um, yung ano po, time frame, wala naman po siyang standard time frame dahil nakadepende rin siya eh kung anong stage na yung manuscript mo. Kung marami pa bang kailangan ayusin dito, kung okay na to, konti na lang yung aayusin natin. So, mga nasa two months, ganyan.
Mhm.
Tapos yung iba po kasi parang, parang within this week, mapapublish na natin, ganon.
Wow.
So, red flag yun kasi anong gagawin mo? Bakit within two weeks lang, kaya mo na siyang i-publish?
Mhm.
Wala ka na bang ginawang iba?
Hmm.
Print mo na lang ba siya? So
Mm.
Mm.
yun po yung, um, nagmamadali na red flag.
Kasi baka mamaya meron tayong error na hindi makita and mas maging mahal pa yung mistake na magagawa po natin.
Oh. Hmm.
Oo, 'no, yung mga typographical errors, 'no, kahit simple lang yan pero ang laki ng impact kasing nagagawa niyan.
Oo. Oo.
Yes po. So, yun din po yung another red flag po, no? Kapag yung publisher ang hinihingi niya is formatted na tsaka naka-P D F file na. So, bakit siya nat-, natawag na red flag?
Oh.
Kasi, um, kailangan natin pag-isipan, publisher nga ba talaga sila or baka naman printing company
Mm.
Printing company, okey.
lang sila.
Oh, ganun pala yun.
So, magkaiba po kasi yung dalawang yon.
Mm.
Then, another na red flag na pinaka tinitignan dapat natin is kung may I S B N or wala.
Mhm.
Yung iba po kasi, sabi nila, ipapublish yung book, pero walang I S B N.
Mhm.
So kung walang I S B N, no need na ng explanation. Takbo na po, red flag po yan.
Hmm.
<laughs> Then, lastly, syempre, yung kamakailan lang naging issue na yung maraming pangako po, yung puro
Mhm.
Mm.
magaganda lang yung sinasabi, mga too good to be true.
Okey.
Too good to be true, okey.
Yan po. Yes po.
Naku, parang alam ko yan. <laughs>
<laughs> Medyo nakakata
<laughs>
Oo.
nakakatakot na sign 'yan 'no?
Oo.
Yes po. Yun po talaga yung pinakamalaki.
Akalain mo yun ano? Mm. Oo nga 'no, aka akalain mo yun, Lowell, ano, hindi lang pala sa relationships may red flags, pati sa publishing, oo.
Oo, pati sa book publishing meron. <laughs>
Kaya sana po ay, ah, inyong, ah, na-take note ang, ah, tips ni Brey. Kung hindi niyo naman po na-take note, wag po kayong mag-alala dahil may replay po ang episode na ito, ano?
Oo, siyempre.
Oo. Ah, Lowell, baka may tanong ka pa para kay Brey.
Actually, pinapanood ko siya sa TikTok, eh. Yung book sa yung kanyang, ah, mga content dun.
Oh. Mm.
Ah, mabilisan lang Brey 'no, paano mo naisip na itong content na ito ang gawin?
Mm.
Yung mga, ah, about sa book publishing, about sa self-publishing in particular. Pa bakit ito yung naisip mo na content?
So yung, kung makikita po doon yung content namin is mga practical tips lang po.
Mhm, mhm.
Dahil ang target market namin dito, hindi po yung mga bookworms, hindi po
Mhm.
Yeah.
yung mga nagbabasa.
Oh.
Gusto naming i-target yung mga hihikayatin pa lang namin, <laughs> ganyan,
Mm.
Mhm.
susuyuin pa lang namin na tara na, magbasa na kayo. So kailangan practical tips po talaga siya.
Ay, ang ganda nun.
Correct.
Oo.
Dahil para hindi sila ma-overwhelm at naniniwala po kasi kami na may pag-asa pa ang mga Pinoy pagdating sa pagbabasa.
I yun yung
Kailangan lang natin basagin yung misconception na nabuo sa kanila na
Mhm.
Mm.
pangmatalino lang daw, nakakatamad, tapos pang-school lang daw yung libro.
Mm.
So kailangan nating ipaalala sa kanila na pwede silang magbasa para sa libangan nila.
Ang ganda nun, Lowell, ano.
Ang ganda nun.
Ah, so Brey, ano, paano ka ba nila, ah, mare-reach online to avail of your services?
Mhm.
Pwede po silang mag-message sa amin via our Facebook page, Bookmark Book Publishing, and pwede rin po nilang i-visit yung aming website, bookmark books dot com.
Mm-hmm.
Ayun po.
Okay, ano. So kung may tanong pa po kayo tungkol sa self-publishing, i-message nyo lamang po si Brey sa kanilang, ah, social media channels, ano.
Pwede po.
Naku, Brey, maraming maraming salamat. Sobrang dami naming, ah, natutunan from you, lalo na sa mga tips mo at sa mga red
Maraming salamat po.
Red flag signs.
flags, diba?
<laughs> Maraming salamat, Brey.
Oo. Maraming maraming salamat, Brey.
Thank you po.
Thank you for joining us dito sa Read Pinoy. Hanggang sa muli!